Have a good day, everyone. I'm back, and for today's video, ang atong pagahisgutan is all about the liability of the punong barangay or si kapitan nga hubog nag-preside during sa session or even mga barangay officials nga nag-duty tapos under liquor siya or hubog siya. So this will be the liability sa mga barangay officials or even the punong barangay nga hubog nag-preside or hubog nga nag-duty or naghubog nga nag-preside during sa session. So first is ang iyang liability is the grave misconduct. No? Gitawag nato grave misconduct. This most applicable and pinakagrabe gid ni siya, no? And then kung si kapitan nga hubog while she or he performing an official duty nga nag-preside siya sa session, this is kumbaga falls under siya ani, no? Mao ni kani siya ang ato ang grave misconduct. So sulod sa grave misconduct mao na siya ang gitawag nato og abuse of authority, tapos aduna po'y improper behavior, then aduna po'y immoral or disgraceful nga actions niya, and then of course ang atoang violation of public office standards. So ang penalty ana niya is syempre, no, aduna gid na dismissal or forfeiture of benefits and then disqualification from the public office. But nagdepende na siya sa ombudsman and the DILG decision. And then aduna po tay conduct of prejudicial to the best interest of the service. This apply, no, if si punong barangay or si kapitan nakainom or drunkenness. Isa niya na ang kumbaga nakahatag og nakauwaw, no, nakaulaw sa atong barangay, nakadistract sa session nga si kapitan nag-session hubog, makadistract din na siya. And then wala kabalo, no, di na siya kabalo mo preside properly. It's because kay under kuan na siya, hubog na siya or nagpakita og mali nga example sa publiko. No, mao gyud na ang pinakangilad jud kayo. Then the penalty of this is syempre naa na gyud na din na ang suspension, now they fine, and kung maabot na gyud sa punto nga aduna siya removal, kung extreme na ang behavior nga gipakita ni kapitan nga hubog siya or even the barangay officials hubog nga nag-duty or si kapitan hubog nga nag preside sa session. And the next is the violation of the Republic Act 6713 that is called as a Code of Conduct and Ethical Standards, specifically on Section 4.
So diha nato makita ang official, the public official must be maintain a professionalism. Mao gyud na ang pinakaimportante sa tuwas barangay officials dinha sa atoang barangay. Behave responsibly, tapos i-uphold nato ang dignity and avoid any conduct that tarnishes the office. Mao gyud na ang pinakaimportante. Dayon, tapos presiding a session while drunk, kabalo na kita, that is a clear, clear, klaro nga violation. So ang penalty ana niya is siyempre, no, under sa atoang violation of Republic Act 6713, that is a Code of Conduct and Ethical Standards, ang penalty ana niya is administrative sanctions. Na gid na, di gid na siya mawala, no. Then tapos naa po din na ang atoang ombudsman case, possible removal or suspension. So the next is ang violation of Republic Act 7160. Kaning violation of Republic Act 7160, kaning RA 7160, that is the Local Government Code, no, dili gid na siya malilong sa matag barangay kay this is our kumbaga Biblia nato ni, no, sa ato kaning gitawag nato og Local Government Code, Republic Act 7160. Under that is the discipline of the officials. The captain can be held liable for, or si punong barangay can be held liable for gitawag nato gross neglect of duty, serious misconduct, disgraceful and immoral conduct, and then abuse of authority. So dili gid nato na malilong, no, sa atoang most especially mga barangay officials dinha sa matag barangay nga kinahanglan magbasa-basa gid ta ni ato ang Biblia diha sa barangay nga kini gitawag nato Republic Act 7160, the Local Government Code. Basaha dinha the portion of the discipline of the officials. Dinha ninyo makita tanan. Kung siya mismo nag-preside sa session, then this is a very serious breach, no, of his her mandatory role as a punong barangay or as a kapitan dinha sa inyong barangay. Next is ang atoang gitawag og criminal liability. Depende sa iyang gipakita nga behavior. So if tungod sa kahubog, no, ni kapitan, ibang mga kapitan, ibang mga barangay official nga nagsalig kay barangay officials na, so murag sila na ang kumbaga hawod, no? Kumbaga ilahang gi abuse ang authority, ang power of authority nila as a barangay officials. So if tungod na gid sa kahubog, nisamot ang tingog, so tapos kumbaga nagdumot siya, di nagsinggit pa gyud during sa session or even dira sa pag-duty nga hubog, mga barangay officials, di nagyaw-yaw, nga nag-away, di nag-create og kagubot. So pwede gid siya, no? Pwede gid siya kasuhan, pwede si kapitan kasuhan, pwede si barangay officials kasuhan under the Revised Penal Code for alarm and scandal. Then, isa ang unjust vexation. Naa pa gyud, no, ang ato ang grave threats kung naghulga man gani siya kay naa ra ba ibang mga barangay officials diha sa barangay, kay abi na kay mga barangay officials, abi kay na punong barangay, abi na kay kagawad, manghambog na kayo, tapos mahubog na and then malimot na sa ilahang posisyon nga ilahang gidala, and then naa na dayon dinha nga pagpanghulga na dayon kay sila ang pawiran sa barangay. So no, a big no no gyud na siya, di gyud na siya pwede, pwede jud ka ma-filean og kaso grave threats. And naa pa ang slander kung nagpasipala ka, no, sa imuhang kauban or sa imong community, sa imong mga silingan nga under hubog ka, pwede ka ma-filean ana og slander. Then the next is ang atong gitawag administrative complaint against the captain or even the barangay officials. Pwede i-file sa ombudsman. Pwede jud kayo i-file diretso sa ombudsman. Then the DILG Provincial or Regional Office, pwede kayo. Office of the Mayor for administrative letter, pwede kayo na siya. Naa poy legal, no? Ang legal effect kay public office is a public trust. Mao gyud na nga ato ang kumbaga timan-an, mga barangay officials, most especially ang punong barangay, public office is a public trust. Kinahanglan nga ato gayong ampingan, no, ang ato ang pagka-honorable, no, dinha sa ato ang barangay. Kung ang kapitan hubog, then nag-preside sa session, ang iyang mga kaso mahimong mao gyud ni tanan, no? Timan-an nato, mga punong barangay. Kung nag-preside mo gani, tapos hubog, then tapos mao gyud ni ang mga kaso nga inyong pag-atubangan. Or even the barangay officials nga on duty, tapos hubog siya. No, mao ni ang mga kaso nga inyong atubangan. Isa niya na is ang atong gitawag og grave misconduct. Ikaduha, and conduct of prejudicial to the best interest of the services.
Then ikatulo ang mao ang atong violation of Republic Act 6713 13 Code of Conduct. And next is ang katong gitawag natong abuse of authority, misconduct under Republic Act 7160. And last is ang possibly or possible criminal cases kung naay kasamok nga dili na makontrol ang iyahang kahubog as a barangay officials. So, this will be our discussion for today's video, and I do hope nga daghan mog nakat-unan, no, ani, labi na sa mga barangay officials dinha sa matag barangay nga kinanglan nga we must be a model, no, sa ato ang barangay as a public servant. Then atong ampingan ang ato ang gidala nga posisyon kay the people elect you as a punong barangay, as a barangay officials, and you must do your responsibility as a model and do your best, no, nga makahatag og maayo nga serbisyo dinha sa inyong barangay. Daghang salamat and magkita-kita ta sa sunod natong video. And may God bless us all. Thank you.